Good morning po, good morning. Good morning po. Magkakaroon po ng piyesta rito. Oh. Itong nadayo ni Tita Emy, magkakaroon po ng piyesta. Ang ganda po dito, oh. Ang ganda-ganda po, oh. Magkakaroon po ng piyesta. Ayan. Ito po, pumasok na po tayo dito sa loob. Ang ganda. <laughs> Ayan. Kakaroon po ng piyesta dito na napakaganda. Mayroon pong carpet. Ayan. Ayan, oh. Magkakaroon po ng carpet na pula. Ewan ko lang po kung di ako paalisin ng gwardiya kasi may mga gwardiya po dito. Ayan. Ikutin po <laughs> natin to. Napakaganda. Ang ganda rin po nito, oh. Ayan. Ayan. Balita ko po, pupunta raw kasi rito ang Rey ng Espanya. Tingnan po natin kung ano pong maganda rito. Ayan. Hindi lang po natin alam kung kailan ang punta. Pero balita ko po, pupunta raw dito ang Rey. Ayan. Sarado pa po, maaga pa. Ikot lang po si Tita Emy. Ayan. Ayan o. Ang ganda. Ang ganda po rito. Magkakaroon din po sila ng banda. Magkakaroon po siguro mga artista rito. Ayan. Magkakaroon po siguro ng mga artista. At meron po silang mga banda. Ayan, ang ganda. Ang ganda. Aga po ni Ligo Market. Ganda po. Pasok lang po tayo rito.
Mga ilaw po, ang ganda. <laughs> Aga ni Tita Emy nag-ikot. Parang mga bituin. <laughs> Ganda.
Sí, yo hablé con vosotros. Porque se imagina que yo con ella me preguntó. Yo me dije que yo no Alguien que yo a mí, que debía 2 horas y 18 horas de lo que estuvo allá.
Madaling araw pa po. Madaling araw si Tita Emy nag-ikot. <laughs> May nagja-jogging na. May nagja-jogging na. <laughs> Itong naikot ni Tita Emy maganda. Maganda pong naikot ni Tita Emy na to ngayon. Sama po kayo. Kakaroon po ng kainan. Ayan. Ang ganda po.
Claro que mamá, tío, que no pusieron baños a mitad ni nada, sino búscate la vida y tienes que ir a ver arriba.
No, no son baños, ¿no?
Sí, pero digo que solo pusieron baños arriba nada más. Que no es que hayan puesto un baño por aquí ni nada.
Sí, hace 2 añitos, ya aquí.
Yun po, yung may ilaw na po yun na yun ay hotel po yan. Hotel. Ayan, ang ganda oh.
Aquí no, no, no,
Ang galing itong sasakyan na to, ah, katerno ng kanilang bar. <laughs> Uy, ang ganda ng babae na yun ay. Ang cute.
De momento. 40, pero no la parezco. Yo tenía 33 o 34.
Y 41 días de
Bueno, ahora sí que no era cuando estaba porque por el tipo que me fue cuando yo
No.
Una oferta de trabajo por informática y tal, por la gente 25 por lo menos.
Bueno po mga kaibigan ko, maraming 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 pong salamat sa inyo. Sa muli po natin ulit pag-uusap. Thank you very much po sa inyo, sa aking po mga subscriber, sa aking po mga manonood. Ayan, sa aking po manonood. Subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Thank you very much po. Bye-bye po. I love you. I love you all.